Nakararanas ka ba ng pangati na hindi mo ma-explain kung bakit? Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga katawan ay nagpapadala ng mga tahimik na senyales, hindi lamang sa pamamagitan ng pananakit o pagod, kundi pati na rin sa pangangati. Ang totoo, ang simpleng pangangati na iniisip nating dahil lang sa tuyong balat ay maaring may mas malalim na kahulugan. Hindi lahat ng pangangati ay katulad ng inaakala natin. May mga lugar sa katawan na kapag nangati ng patuloy, maaring nagpapahiwatig ng mga kondisyong pangkalusugan na hindi mo inaasahan. Sa video na ito, ibibahagi ko sa inyo ang apat na parte ng katawan na kapag nangati, maaring senyales ng mas seryosong problema, lalo na sa mga taong lampas 60. Samahan mo ako hanggang dulo dahil ang mga impormasyon na ito ay hindi lamang general knowledge. Ito ay mga obserbasyon ng mga doktor at mananaliksik na nag-aaral tungkol sa aging at longevity. Sa pagtatapos ng video na ito, matutunan mo kung paano kilalanin ang mga warning signs na ito at kung anong hakbang ang maaari mong gawin. Una, pangangati sa ibabang binti, senyales ng mahinang sirkulasyon. Sa nakaraang buwan, napansin ni Aling Rosa na mas madalas nang mangati ang kanyang mga binti, lalo na sa gabi. Iniisip niya na dahil lang ito sa tuyong balat o sa edad. Naglolotion siya araw-araw, pero bakit hindi pa rin nawala ang pangangati? Ang hindi niya alam, maaring sinusubukan ng katawan niya na magbigay ng babala tungkol sa kanyang sirkulasyon. Ayon sa mga pag-aral sa Journal of Vascular Medicine noong 2023, ang patuloy na pangangati sa ibabang binti, lalo na sa mga calves, shins at ankles, ay maaring senyales ng peripheral artery disease o mahinang sirkulasyon ng dugo. Kapag hindi umabot ng sapat ang dugo sa mga binti, hindi lamang ang balat ang nagiging tuyo at sensitibo, kundi ang mga kalamnan at tissues ay unti-unting humihina. Ito ay nagdudulot ng karagdagang stress sa puso, mga ugat at buong circulatory system. Ang mga binti ay madalas na tinatawag na second heart dahil sa malaking papel na ginagampanan nito sa pagbomba ng dugo pabalik sa katawan. Sa isang clinical study na lumabas sa Circulation Research Journal, natuklasan na ang mga matatandang may persistent leg itching na walang visible rashes ay may mas mataas na risk ng heart disease, stroke at cognitive decline. Hindi dahil delikado ang pangangati mismo, kundi dahil ito ay nagpapahiwatig ng underlying vascular problems. Ang magandang balita, ito ay maaring mapabuti. Ang regular na light exercise tulad ng paglalakad, leg elevation kapag nakaupo, pagsusuot ng compression socks at pag-inom ng sapat na tubig ay nakakatulong sa circulation. Kung napansin mo ang pangangati sa binti na walang rashes o allergy, huwag itong baliwalain. Maaring sinusubukan ng katawan mo na makuha ang atensyon mo. Dalawa, pangangati sa likod, babala ng atay at bato. Si Mang Celso ay 71 taong gulang at dating construction worker. Sa nakaraang 3 buwan, patuloy na nangati ang kanyang itaas na likod. Pinalitan niya ang sabon, detergent at kahit ang kumot, pero walang pagbabago. Ang hindi niya alam, maaring hindi skin problem ang dahilan ng pangangati.
Ayon sa mga pag-aral sa American Journal of Kidney Diseases, ang unexplained itching sa itaas o gitnang likod ay maaring senyales ng liver o kidney dysfunction. Kapag humina ang mga organong ito, nag-accumulate ang mga waste products sa bloodstream na nagdudulot ng skin irritation at pangangati, lalo na sa mga lugar na maraming nerve endings tulad ng likod. Ang liver at kidney ay dalawa sa pinakamahalagang organs na responsible sa pag-filter ng toxins mula sa katawan. Kapag hindi na sila gumagana ng maayos, ang unang palatandaan ay madalas na nagpapakita sa balat. Ayon sa isang longitudinal study sa Journal of Hepatology noong 2024, ang mga matatandang may chronic unexplained back itching ay may dalawang beses na mas mataas na risk ng liver problems. Ang ganitong uri ng pangangati ay karaniwang persistent, hindi tumutugon sa regular skin treatments at mas madalas na mangyari sa gabi. Bukod sa pangangati, maaring maranasan din ang pamamaga sa ankles, pagod na hindi maipaliwanag at pagbabago sa kulay ng ihi. Ang prevention ay simple pero epektibo. Pag-inom ng sapat na tubig, 8 hanggang 10 baso araw-araw, pagkain ng mas kaunting processed foods, pagbawas ng alcohol at pagmonitor ng sodium intake. Kung umiinom ka ng maraming gamot, makabubuting kausapin ang doktor tungkol sa possible effects sa liver at kidney. Tatlo, pangangati sa ulo at leeg, stress na nakamanifest sa balat. Madalas bang mangati ang inyong ulo o leeg ng walang dandruff o rashes? Hindi ito basta simpleng skin irritation. Para sa maraming matatanda, ang ganitong uri ng pangangati ay konektado sa stress, pamamaga at mga pagbabago sa nervous system na maaring makaapekto sa parehong physical at mental resilience. Ang mga nerves sa paligid ng ulo at leeg ay lubhang sensitibo at unang nagre-react kapag ang katawan ay under stress, lalo na ang emotional o neurological stress na unti-unting naipon. Ayon sa mga findings sa Neurology and Neuropsychiatry Journal, ang mga senior na may persistent scalp at neck itching ay may mas mataas na cortisol levels at mas mababa ang stress tolerance. Habang tayo ay tumatanda, ang stress response natin ay nagiging less efficient. Sa halip na mag-calm pagkatapos ng isang stressful event, ang katawan ay nananatili sa state of alert. Pinapanatili ang cortisol levels na mataas at pinipigil ang immune function. Ang tension na ito ay madalas na nagpapakita sa mga pinakasensitive na nerves tulad ng sa ulo at leeg. Sa isang study sa Psychosomatic Medicine Journal noong 2023, natuklasan na ang chronic head at neck itching sa mga matatanda ay naiugnay din sa early signs ng cognitive decline at neuropathy. Hindi ito nangangahulugan na palaging seryoso, pero nangangahulugan na hindi dapat baliwalain. Ang magandang balita, may mga paraan para kalmahin ang nervous system. Ang simpleng breathing exercises, oras sa labas, pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan o relaxation techniques bago matulog ay nakakatulong na i-regulate ang stress signals ng katawan. Minsan ang simpleng pagbabago sa daily routine ay sapat na para mapawi ang ganitong uri ng pangangati. 4. Pangangati sa dibdib at tiyan, senyales ng nutritional deficiency. Kapag nangati ang dibdib o tiyan ng walang malinaw na dahilan, Madalas itong hindi pinapansin o itinuturing na sensitive skin lang. Pero para sa mga matatanda, ang ganitong uri ng pangangati ay maaring warning sign ng nutritional deficiencies o absorption problems. Si Aling Carmen ay 83 taong gulang. Sa nakaraang taon, unti-unti siyang nawalan ng gana sa pagkain. Madalas siyang mag-skip ng meals at kumakain lang ng mga simplified foods. Sa paglipas ng panahon, napansin niya na ang dibdib at tiyan niya ay mas madalas mangati, lalo na sa gabi. Ayon sa mga pag-aaral sa Clinical Nutrition Journal, habang tayo ay tumatanda, ang digestive system natin ay nagiging less efficient sa pagsipsip ng mga mahahalagang nutrients. Particular ang mga B vitamins tulad ng B2 na 2, essential fatty acids at trace minerals tulad ng zinc at magnesium. Kapag hindi sapat ang nakukuha ng katawan sa mga ito, ang balat ay nagiging tuyo, irregular ang nerve signals at humihina ang immune system. Ang resulta, ang mga lugar tulad ng torso na mayaman sa nerve endings at blood vessels ay nagiging sensitibo at nangangati. Ayon sa isang comprehensive study sa Nutrients Journal noong 2024, ang mga senior na may inadequate nutrition ay may 3 beses na mas mataas na risk ng chronic skin problems, kasama na ang unexplained itching. Ang nakaka-concern sa malnutrition sa mga matatanda ay madalas itong nagtatago sa likod ng normal na weight. Maaring hindi ka nawawalan ng pounds, pero ang katawan mo ay maaring nagugutom sa mga nutrients na kailangan nito para mapanatili ang sarili. Kaya ang patuloy na pangangati sa torso area ay maaring higit pa sa nuisance. Maaring ito ang early signal na ang body mo ay hindi nakakakuha ng sapat na fuel. Ang good news, ito ay isa sa pinakamadaling ayusin. Ang mas better nutrition ay hindi nangangailangan ng komplikadong changes. Kahit ang small additions tulad ng isang handful ng nuts, isang boiled egg, fresh fruits o quality multivitamin ay maaring gumawa ng malaking difference over time. Mga paraan ng prevention at pangalaga. Una, para sa circulation issues na nagdudulot ng pangangati sa binti, mag-focus sa cardiovascular health. Mag-walking ng 15 hanggang 20 minuto araw-araw. Uminom ng 8 hanggang 10 basong tubig, at mag-elevate ng legs kapag nakaupo ng matagal. Iwasan ang masyadong maalat na pagkain at mag-consider ng compression socks. Pangalawa, para sa liver at kidney support na makakatulong sa back itching, mag-limit ng alcohol intake, iwasan ang processed foods na mataas sa sodium, at mag-include ng foods na rich sa antioxidants tulad ng berries, leafy greens at nuts. Regular check-up para ma-monitor ang liver at kidney function ay importante. Pangatlo, para sa stress-related head at neck itching, mag-establish ng relaxation routine. Maaring 5 minutes ng deep breathing sa umaga, short walk sa labas, o simple meditation bago matulog. Maghanap din ng mga activities na nagbibigay ng purpose at joy, reading, gardening, o pakikipag-usap sa mga kaibigan. Pang-apat, para sa nutrition-related torso itching, siguruhin kumakain ng variety ng foods araw-araw.
Include ang protein sources tulad ng fish, eggs o beans, colorful fruits at vegetables, at healthy fats mula sa nuts o avocado. Kung mahirap kumain ng malaki, mas better ang small frequent meals. Kailan dapat mag-consult sa doktor? Kung ang pangangati ay tumagal ng higit sa 2 linggo, kahit na ginawa mo na ang basic skincare measures, oras na para mag-consult. Lalo na kung kasama ng pangangati ang swelling, changes sa kulay ng balat, fever, o unexplained fatigue. Para sa pangangati sa binti na kasama ng leg pain, numbness o color changes, agad na mag-consult para ma-check ang circulation. Para sa back itching na kasama ng changes sa urine color, swelling, o persistent fatigue, maging alert sa possible kidney o liver issues. Para sa head at neck itching na kasama ng memory problems, mood changes, o sleep disturbances, important na ma-evaluate ang overall neurological health. At para sa torso itching na kasama ng significant weight loss, appetite changes, o digestive problems, kailangan ng comprehensive nutritional assessment. Apat na simpleng parte ng katawan, binti, likod, ulo, leeg, at dibdib tiyan. Pero ang mga pangangating nararanasan mo sa mga lugar na ito ay maaring may mas malalim na kahulugan kaysa sa iniisip mo. Hindi ito dapat maging dahilan ng panic, pero dapat maging dahilan para makinig sa inyong katawan. Ang aging ay hindi nangangahulugan na dapat nating tanggapin ang lahat ng discomfort bilang normal. Sa kabaligtaran, ito ay panahon para maging mas aware sa mga signals na pinapadala ng aming katawan. Ang bawat maliit na pangangati, pananakit, o pagbabago ay maaring opportunity para gumawa ng positive changes sa aming lifestyle. Hindi mo kailangang maghintay na maging malaki ang problema bago kumilos. Magsimula sa mga simpleng hakbang, mas magandang nutrition, regular movement, stress management, at pakikinig sa inyong katawan. Sa bawat araw na ginagawa mo ang mga ito, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong maging mas malusog, masigla, at mas handa sa mga taong darating. Naranasan mo na ba ang mga pangangating ito? Anong mga hakbang ang ginawa mo para ma-address? Ibahagi mo sa comments ang inyong experience. Maaring makatulong ito sa ibang viewers na nakakaranas din ng katulad na problema. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video, maging malusog at maging aware sa mga senyales ng inyong katawan.